Guys, welcome to the garden of my sister. Ang ganda ng sunflower. Ayan oh. Ayan ay sunflower. At mayroon pa doon oh. Ayan oh. At marami siya ditong tanim mga guys. Ito oh. Apple. Apple. Banana. Maraming bunga pero maliliit pa siya. Ayan oh. Maliliit pa sila. Ayan guys. At mayroon siyang kalabasa. Ito oh. Laki ng kalabasa niya oh. Yan oh. Mm. At mayroong mais. Ayan, mais. Ayan ang kanyang kamaisan oh. Picture tayo sa kamaisan. Ayan guys. Ang taba ng puno. Tataba nila. Mm. Isang beans. Ito rin oh. Malaki yung puno niya. At ito yung mga pipino. Pipino. Sa ilalim ng apple. Sa ilalim ng mansanas. Ayan. At mayroong gorget. Gorget ang tawag niyan mga guys. Ayan oh.
Eh, ari na nga.
Tsaka, hmm?
Nga.
Ah, ang mais, gabanay pa, gabanay. Di pa, <laughs> gabanay pa.
Gabanay.
At ito ay harvest na niya yung, ah, thank you.
Oh, ispriyaw.
Mayroon akong pipino.
Ito is not beach. This no climb beach.
Pipino for me.
Will you try? Oh, yeah.
Ah, isa lang.
Na? Oh, ah, ah.
Dalawa. Ako ra may mag-angkaon na ini. Ade, mag papakon ta ni eh.
That's, that's will uh, good for you.
May papakon ako nga pipino, guys.
Masarap yan. Iba ang lasa. Ah, ari pa, oh, may kwan pa.
Dalawa oh. Hmm.
Ah, courgette.
Dalawang pipino for today.
Ah, courgette eh.
Ha? Ah. Bigay mo sa akin yan. Uy. Ah.
Oh.
Wala. Ang laki. Gorget, mga guys.
Courgette. Courgette.
Gorget. Kulay yellow.
Oh, man.
At saka, oh.
Kaon ka bungkol?
Di ay, di man po na siya mukaon.
Hindi naman kaon.
Hmm.
Galing, maganda yan. Soup.
Ah, soup, gawing soup. Yeah.
Yo, mayroon pa ako sa bahay. Oh, ito na lang.
No.
Ay, ate, kusgana.
Uy.
Sus. Kusgana ba? Hmm.
Uy, nagupisa na.
Ayan ay bloomkool. Cauliflower. Tawag dito ay bloomkool. Ayan, dami ko ng gulay. Salamat po. Salamat sa biyaya. Salamat po at may gulay na ako.
Yung alugbati o gikaon sa ano?
Ah, lupate. Nakakatuwa yung pinada, oh.
Ah, nag-iisa.
Maliit na puno pero
Mayroon ako pa dito sa ano, sa loob.
nagbunga siya.
Tama ka.
Hmm.
Ang kalabasa oh.
Da. Oo, yellow. Lang-alang pa na guro i-harvest.
Diri may
Lang-alang pa na siya.
Oo. Akong alugbati diri oh.
Ang ganda na. Sunflower dun, oh. Ang lalaki. Ang lalaki nila. Sunflower. Mhm. Kasi andito kami sa garden, mga guys. Mag-harvest. Harvest tayo. Ayan. Ano pa yon? Anong mayroon dyan?
Alugbati at saka kamote.
Kamote. Alam mo yung kamote ko sa paso, parang may unod.
Oo. Pero pag maliit, maliit lang yan ito, alugbati.
Yeah? Ang laki naman ng dahon ng alugbati na yan, ha?
At kamote. Oo, nag nakunan ko na yan dalawang beses.
Hmm.
Meron pa sa loob doon, oh.
Laki ng dahon.
Sa loob, may ka.
Yeah. Hmm. Yung sunflower, oh, ang laki ng puno ng sunflower na to. Ayan, oh. Ang haba. Hindi abot yung ano niya. Ayan, oh. Ang haba ng sunflower na yan. Doon, hindi abot yung kanyang bulaklak. Ang haba. Ayan.
Uh,
Anong mayroon?
Dito, oh. Alugbati.
May alugbati siya dito sa kubo-kubo niya.
Napanguhaan ko na.
Ah, ang dami. May ano.
Kunin ko na nga to.
Ayan, yung kamatis.
Pati yung paprika.
Opa. Ito, tingnan mo na iba yung ano niya.
Ha?
Yung cucumber dito. Kasi nandito sa, sa ilalim ng kubo.
Nalaos, wala na ako mabunyag gahapon.
Mainit pala, ano.
Mainit dito.
Oo, mainit siya.
Hindi maganda yung ano.
Oh, lalaki ng ano, oh, bunga ng kamatis.
Doon sa labas meron ko.
Zeg, uh,
Lalaki. Uy, labas na tayo sa kubo.
Babe, babe, we moeten betalen nu ook, hè.
What
Dat we moeten betalen.
Pan?
Hier.
Ah, ikaw ka.
Ah, wel, hier staat op uh, bevestigingsnummer, pincode.
Ayan.
Kijk, hè, als je verder scrolt,
Ayan, oh, mga kamatis, mga guys.
wijzig je boeking, betaling,
Ang lulusog ng ano niya. Kamatis.
meer info over de betaling,
At nagbunga na rin. Ito yung ampalaya. Wala pang bunga yung ampalaya, mga guys. Ay, ayan, maliit, oh.
bevestigingsnummer en dan je pincode in, indrukken.
Oh. Ayan, yan lang mga guys.
En ik kan dat nu verder gaan.
Thank you for watching, mga guys. Bye! Sa garden ng ate ko. Bye!